At ang mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang ng mga anak ni Galaad, na anak ni Makir, na anak ni Manases, sa mga angkan ng mga anak ni Jose ay nagsilapit, at nagsalita sa harap ni Moises at sa harap ng mga prinsipe, na mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang ng mga anak ni Israel. At sinabi nila, "Ang Panginoon ay nag-utos sa aking Panginoon na ibigay sa sapalaran ang lupain na pinakamana sa mga anak ni Israel. At inutusan din naman ng Panginoon ang aking Panginoon na ibigay ang mana ni Salpaad na aming kapatid sa kanyang mga anak na babae. At kung sila'y mag-asawa sa kanino man sa mga anak ng ibang mga lipi ng mga anak ni Israel, ay aalisin nga ang mana nila na mula sa mana ng aming mga magulang, at sa idaragdag sa mana ng lipi na kinauukulan nila. Sa gayo'y aalisin sa manang naukol sa amin. At sa paghuhubileo ng mga anak ni Israel, ay idaragdag nga ang kanilang mana sa mana ng lipi na kanilang kinaukulan. Sa gayoy, ang kanilang mana ay aalisin sa mana ng lipi ng aming mga magulang." At iniutos ni Moises sa mga anak ni Israel, ayon sa salita ng Panginoon, na sinasabi, "Ang lipi ng mga anak ni Jose ay nagsasalita ng matuwid. Ito ang bagay na iniutos ng Panginoon tungkol sa mga anak na babae ni Salpaad, na sinasabi, Mag-asawa sila sa kanino mang kanilang magalingin, ngunit sa angkan ng lipi lamang ng kanilang ama mag-asawa sila. Sa gayon ay hindi magkakalipat-lipat ang mana ng mga anak ni Israel sa iba't ibang lipi, sapagkat ang mga anak ni Israel ay masasanib bawat isa sa mana ng lipi ng kanyang mga magulang. At bawat anak na babae na nag-aari sa anumang lipi ng mga anak ni Israel ay mag-asawa sa isa ng angkan ng lipi ng kanyang ama, upang ang mga anak ni Israel ay magmana bawat isa ng mana ng kanyang mga magulang. Sa gayon ay hindi magkakalipat-lipat ang mana sa ibang lipi, sapagkat ang mga lipi ng mga anak ni Israel ay masasanib bawat isa sa kanyang sariling mana. Kung paanong iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayong ginawa ng mga anak na babae ni Salpaad. Sapagkat si Maala, si Tirsa, si Holga, at si Milka, at si Noa, na mga anak na babae ni Salpaad, ay nagsipag-asawa sa mga anak ng mga kapatid ng kanilang ama. Sila'y nag-asawa sa mga angkan ng mga anak ni Manases, na anak ni Jose, at ang kanilang mana ay naiwan sa lipi ng angkan ng ama nila.
Ito ang mga utos at ang mga kahatulan na iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises sa mga anak ni Israel, sa mga kapatagan ng Moab, sa tabi ng Jordan sa Jericho.